May huli tayo. Ayos. Swerte na naman tayo. Yan natin ito. Okay guys. Okay. Hmm. Secure. So finally, narating na rin natin ang spot. Ito yung ilayan ng dam. Ito yung kung nagkana tayo sa Majayjay. Previously, na-vlog natin sa Majayjay uh, Bridge. Ito yung taas. Sa baba natin, may dam doon. Sa taas pa tayo ng dam. Kaya ito safe na ito. Ang layo na nilakad namin. Around two kilometers. Rough road. At ang daming, uh, ang daming linta dito. Maliliit. Tumatalon. At dun sa baba, mag-start na kami. So alas kwatro pa lang. Tamang-tamang oras. Kakana tayo. Dito yung nababalitaan nila na may sixteen kilos. May nahuli daw dito sixteen kilos. Malalaki daw ang palos dito. Ayun na. Ayun na. Sinasabi ko. Hmm. Ito. Hmm. Ang tibay niyo. Sisip-sip pa rin siya. Yan. Yan ang mga linta dito. Limatik ang tawag nila. Tumatalon. Yung mga pain natin. Patuloy na yung iba. Let's go. Punta tayo. Gusto na tayo. So guys, katatapos ko lang mag lagay na ating mga kana. At nakapaglagay na rin ako ng aking tent. Ayan pala, ito yung aking tent. So kahit umulan na malakas, hindi ako mababasa.
At hindi siya kayang pasukin ng lamok dahil meron akong net. At napakasarap matulog dito. Sarap matulog dito. Napakatahimik. At nakapagkana nga pala kami, around seventeen na kawil. seventeen kawil lang naikana natin kanina. At ang hirap puntahan ito. Siguro mga two kilometers na nilakbay namin. Dalawang kilometro ang nilakbay namin para marating ang lugar na ito. By foot. At hirap ng lugar dahil uh, bagong ulan. Napakadulas. Pero yung ilog safe dahil uh, very very mild yung kanyang flow. At uh, ang problema, napakaraming ano rito, linta. Tulad nito, oh, natanggal ko na yung linta. Nabusog na. Ang dami, ang dami kong kagat ng linta. Paa. Hindi yung mamalayan, may linta. At maraming niknik. Pero ang oras ngayon ay mga alas otso na. Tulog na tayo. So ito ay parang ano na ito eh. Pilayan na mismo, napakaliblib na. Liblib, liblib, liblib na liblib na itong lugar ko. Nandun sila sa baba sa kubo at ako yung umakyat dahil gusto ko maglagay sa maglagay ng duyan ko sa mga puno. So, tulog na tayo. Bukas sana swertehin. Lamig. Sa lugar na ito. Ang linta. Ayan na naman ang linta. Oh. Maraming linta dito. Paglusong na paglusong mo, meron agad. Daming linta.
Start na tayo. Ang oras ay eksakto alas otso. Pinababa lang namin ang level ng tubig. Kaya naglagay na ako kasi mataas ang sikat ng araw. Balot na rin ako. Anytime ready to rumble tayo. May labing-siyete kawil tayo sa baba ng ilog. Pababa hanggang dun. Diretso uwi na rin. Sana may mahuli. O, as usual, kasama ko ulit si Kuya Mar.
Shout out.
Mar Biticon ng Barangay Bakia.
Hello. Good morning.
Majayjay. Shoutout sa mga fans mo, Kuya Mar.
Good morning. Shout out sa mga <laughs>
<laughs>
Mga susugod mo mga ngad.
Shout out, Akay!
Down.
May t-shirt na rin ako. Akin na rin.
<laughs> Ano?
<laughs> Ayos, thank you.
Let's go.
Let's go.
Okay. Ibababa muna natin lahat ng gamit natin doon.
Hindi.
Doon sa unang kinana natin.
Hmm. Ari, karga niya sa ano?
Ah, doon sa unang kana.
Balsa.
Sige. Ay, baka mabasa.
O kaya dadalhin natin doon sa may kabayo. Malapit-lapit.
Oo.
Basta may kabayo na tayo, tapos babalik na lang.
Okay, ang malapit lang naman din yung huli kaya na namin doon.
Ang hirap ng trail dito.
Yung ating kay Gina kahapon?
Mm. Basta lumatik hay na.
<clears throat> Ang hirap ng daanan. Ay, ang ilog. Oh.
Hindi mo na, mas okay na dito.
Ang gandang pwesto dyan, kaya lang
Oo lang, tapos basa pa yung ano, mahirap na yung luto.
nakakaawa kayo.
Pagluluto.
<laughs>
Uy, plastic akong dala.
Diyan dapat ang pwesto namin kagabi. Kaya lang, yung mga kasama ko, walang tent, tsaka hirap magluto. Huli tayo dito isa. Tingnan natin ito. Ito. May huli pa. Ay, wala. Ramdam agad eh. Wala rin pain. Next na kawil natin ito. Okay. Ba? Wala pareho. Buhay pa yung pain. Tinali ko lang dito eh. Tignan natin dito. Ay, wala. Sumabit lang. Huling tatlong kawil natin nandito.
Ah, inalat tayo ngayon na walang huli kahit isa. Wala. Tayo makahuli ngayon. Huling baraha sa magsa sa Majayjay. Ito. Wala. Zero tayo. Ang ganda ng spot na ito. Sa taas ito ng dam. Malalaki daw ang palos dito. Kaya lang, kahit isa wala tayong huli. Ito yung uh, hindi ko alam kung babalik pa tayo dito. Hindi ko alam kung mamaya uh, <clears throat> mag-adventure pa tayo. Wala tayong nahuli kahit isa. Nagkana ako labing lima. Ang ganda ng spot dito. So ngayon, pauwi na ako. Nabalsa. Ang ganda ng spot na ito. Malalim. At dito, sinabi nila, may mga fifteen kilos na palos dito na nahuli. Kaya lang, itong uh, labas natin ito, wala tayong nahuli kahit isa. Sayang. Nagkana ako dito, siguro mga labindalawa. Ito raw yung bahay ng palos na tinatawag nila na umaabot hanggang fifteen, hanggang twenty. At napakalalalim talaga, kaya gumawa na ako ng special na kawil bago pa man lumusong dito. Tigwawalong dipa. Ganun kahaba at heavy duty yung mga uh, tansi na ginamit ko. ninety pounds para may laban-laban. So ito na yung dam na tinutukoy natin. Kahapon nagkana ako. Hindi ko na naipakita ang mga video sa pagkakana dahil medyo madilim na. Pero ayan yung ground natin. Huling spot na pinuntahan natin dito sa Majayjay. Okay. So start na tayo mamandaw. So unahin natin itong dito sa tapat lang. May mga kawil dito ito. Wala, walang huli ito. Buhay pa yung pain. Tignan natin yung iba. Unahin lang natin yung mabababaw. Ang lamig. Ang mababaw ito. Wala rin. Dito das. Wala rin. Buhay pa ang pain. Buhay pa siya.
Wala rin. Wala. Pero walang pamain. Nakakalima na tayo. So far wala pa. Pero marami pa naman tayong kawil dyan. Ah, wala. Next na kawil natin andun. Oh, nilusong na tayo. Dun sa bato na yon. Ah, kawil na yan. Ay, huli ka ba? Ano, wala. Sabit. Sabit. May huli! May huli tayo! Woo! May huli tayo. Hindi ka lakihan. Ito. Mm. Woo! Ayos. Aswertehan natin. Ah, di ka ano? <laughs> May huli! Ayan. Ah. Yun. Swerte na naman tayo! Okay. Meron pa tayong natitira. May lima pa doon sa kabila. Iahon muna natin ito. Very nice. Ayos lang. Kaya mo na. Nakalimutan daw niya yung...
Oh. Relax. Relax ka lang. Ah, i-area natin baka baka manlaban. Mahirap na. Tatawid ko lang doon. Let's go. Meron pa tayong mga kawil doon. May lima pa tayo. Sana swerte tayo. Medyo. Oh. Nakaw niya, na-rolling niya. Kala ko rin na sumabit eh. Eh, lumalaban. Ay, yari ka. Ahon pa.
Ito po yung lagayan.
Ah, okay. Okay.
Oo. Okay na.
Ah, ay. Eh, secure muna natin bago. Okay na. Okay. Hmm. Secure! Secure ang ating palos. one zero. Pupuntahan pa natin yung lima doon. Okay, Richie, bahala ka na rito. one zero. Ang huling kawil natin ito. Ang ganda ng mga spot na to pero parang wala eh. Malabas, isa lang ang huli natin. Isa lang. Try natin. Bumatak naman. Bumatak ka. Sabit.
Sabit pa. Dito sa dam ng Majayjay, ito yung pinakahuling spot na pagkakanaan natin. Ito yung spot na huling pinagkanaan natin para sa buwan ng Setyembre. Napakagandang spot doon sa kabila, ang lalalim. Hindi ko masukat kung gaano kalalim dahil walong di pa ang kawil ko. Hindi pa sumabit, hindi pa sumayad. Pero salamat sa Diyos, nakahuli tayo approximately uh, siguro mga dalawa, uh, mga tatlo hanggang apat na kilo siguro. Mabigat na. Hindi naman tayo na zero. At sa paglusong natin dito sa Majayjay, pinakamarami natin nahuli doon sa May Hanging Bridge. Umahon tayo doon sa taas, wala nahuli. Pinakahuling spot dito sa baba. Galing tayo kanina doon, wala nahuli. Dito mismo sa baba ng dam, dito tayo nakahuli. Siguro wala na sa panahon. Pero salamat sa Diyos dahil nakachamba tayo kahit isa. Siguro sa susunod na buwan, babalikan ko ito. Bahala na kung saan tayo pwedeng uh, magkana. Pero thank you very much pa rin dahil di tayo na zero. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. And God bless.